Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Mag-i-explore ulit tayo dito sa kalsadang ito. Kasi itong kalsadang ito guys, merong mga kababalaghan dito sa kalsadang ito. So try nating maglibot sa kalsadang ito kasi sobrang sobrang creepy dito na lugar guys. At walang kabahayan. Maririnig niyo yung mga kuliglig dito na kuliglig lang yung maririnig natin, no? Walang mga kabahayan. Tara guys. So yun na nga guys, dito na tayo. Dito sa Haunted Road. Ayan. Makikita nyo yung kalsada dito na sobrang tahimik. Ayan. Ayan. Yun yung kalsada dito guys. Ayan, ikikwento ko sa inyo itong lugar na to. Itong lugar na to guys, dati nung putol pa yung mga kalsada dito, yung wala pang kalsada, yung rough road pa yung sistema ng andaan dito. Meron daw sumasabay na nagmomotor dito, merong sumasabay sa kanila habang sila papauwi doon sa kanilang papuntahan. Meron daw itim daw dito guys na babae. Minsan nga guys, nakatayo daw sa mga kalsada, papakita. Kaya sobrang creepy itong Haunted Road na to. Yan o. So yun ang tutuklasin natin ngayong gabi guys, sa Haunted Road. So ito yung alone challenge natin dito guys. Kung magpapakita ba yung sinasabi nilang nakaitim na babae. At doon mismo nahagip sa ating camera, no. Doon tayo mag ano ng kandila. Ayan, ang tahimik. Walang katao-tao. Uy. May narinig ako dun sa ibabaw. Parang may tumunog.
Tahimik guys, no? Sobrang tahimik. Yan. Oh, ang layo pa guys. Saan ba natin yung nahagip yung nakaitim? Ah, doon sa ibabaw. Ay. Creepy dito guys. Matayo yung balahibo ko.
Sa baba ng bangin nito guys, merong mga kalsada dyan. Maririnig natin yung mga tunog ng mga motor na dumadaan.
Medyo hinay tayo, no? Yan. Abangin dyan guys. Yan, oh. So yun na nga guys, no? Meron tayong gagawin. Magsindi tayo ng kandila doon. Magpaparamdam sila, papakita. So ang oras ngayon alas 12. Yan. So maririnig nyo merong motor no na parang nasa malayo. So may shortcut kasi doon sa baba patungo doon. So dito di sila dadaan dito. Dala na ng mga sabi-sabi na merong aangkas sa motor na isang babaeng nakaitim. Saan ba yung nakita natin? I don't know. Oh. Yun. May narinig ako. Ayun guys, oh, layo na nang napuntahan natin guys.
Tahimik.
Dito banda guys, napalingon ako kasi meron akong narinig na parang kaluskos. Kaya napalingon ako sa likod ko. Dito banda, nagsisimula na tumayo yung mga balahibo ko kasi ramdam ko na yung mga pagparamdam nila.
Ano? Ayan. Hello? Narinig niyo? May something. May something ako narinig. Hello, nandito po ba kayo? Oh my goodness. Ito ba yun? Hindi ganito yung tunog. Ano kaya yun guys?
Dito banda guys, yung camera ko palagi na lang namamatay. Hindi ko alam kung paano na nangyayari to.
Tataka talaga ako guys. Hindi may narinig ako or baka ibon lang na nabangga. No? Kasi kaiba, iba yung tunog. Ito ganito yung tunog. Iba yung kanina. Parang ano talaga. Meron talagang nagpaparamdam. Ayan, sobrang ano ng daan na to pag merong mababangga dito talaga mahuhulog. Bangin yung kalsada. Ayan o. Nakakatakot ito dumaan guys. Meron talaga tumunog guys. Parang sa palagay ko lalagyan pa to siguro ng ano, semento para malaki yung dadaanan. <clears throat>
So yun guys, ang gagawin natin, lalagay tayo ng kandila dito.
Habang ako'y nagsasalita dito guys, merong naglalakad dito sa likod ko na hindi ko namamalayan, sa pag-edit ko na lang narinig. Kaya panoorin nyo to.
Sana malike, ma-share itong video guys, mga bago pa lang dyan. So panoorin niyo lang yung part 1 kasi ilalagay natin to kung saan hagip yung nakaitim na nakatayo sa camera natin, no. So yun na guys, ano yun? Ibon. Narinig ko ibon. So maglalagay tayo dito ng ano guys. Saan ba natin ito ilalagay? Saan ba yun natin makita? Dito yata banda yun. Or dito. So, ilalagay ko muna itong ano guys. Itong camera dito natin ilalagay. Hindi na naman naghangin yung ano ko, camera. Oh, may something. Guys, ah. Up. Tataasan ito. Saan natin ito ilalagay? Ito. Ay, matutumba. So, doon natin ilalagay sa ibabaw. Matutumba kasi guys. Dito natin nahagip yung ano. Matutumba. Dito, dito. Ang isa. Tutumba kasi. Ay. Lang. Dapat merong ano. Patay ng bato. Ay!
Matutumba. Lang ha. Yes. Hindi ko pa masit yung ano. Matutumba kasi guys. Yun na guys, sisindihan natin to. Yung nag-request no na subukan na natin maglagay ng kandila. So ito na yon. Try natin kung effective ba itong gagawin natin. Kung saan natin nakita yung nakaitim no. So palagi kasi natutumba tong camera natin. So yun na guys, nagsindi na tayo ng kandila. So kung nandito kayo, pwede ba kang paramdam? Oh my goodness. Tumba guys. Dito sila guys. Oh my goodness. Yan, nakita niyo yun guys, natumba. Dito sila guys.
Sa paglapit ko dito guys, bigla na lang naghang at nag-shutdown yung camera ko. Kaya nirestart ko na naman.
So it means andito sila. Dito mismo sa kinatayuan nito guys. Dito nahagip ito yung nakaitim no. So biglang natumba to. Ano kaya yan guys? Anong ibig sabihin nito guys? Grabe. Ating balahibo. So yun nga guys no. Yung nag-request na maglagay ng kandila, ito na yun. Effective siya no. So biglang natumba. Hindi ko alam kung yun ba ay paranormal or isang hangin. Hangin lang o natumba. Hindi natin alam. So comment na lang kayo.
Tahimik yung daan dito guys. So medyo hinihingal na ako. Ang layo pa dun guys oh. Yung kita niyo guys. Tahimik guys na, walang katao-tao. So yun na lang guys. Comment na lang kayo kung ano yung tingin nyo. So sa baba nito guys, yung bangin doon, may kalsada din doon. So pag may dumadaan, maririnig natin dito. So yun na lang guys. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless.